Magandang araw po sa lahat ng ating mga uh, tagapagsuporta. So, uh, shout out muna natin ang lahat ng mga mga viewers natin. At magandang araw sa inyong lahat. So, sa video na to ay pag-usapan natin yung ay nais po tayo magkomento sa ginagawa ng mga uh, China, ginagawa ng mga Chinese doon sa West Philippine Sea. So mga idol, ay ako talaga hindi na talaga ako makapag uh, antay sa at hindi na ako maka, talaga makapagpigil sa ginagawa ng mga Chinese dyan sa West Philippine Sea. Kasi yung West Philippine Sea ay talagang sakop yan sa Pinas at hindi yon sakop ng China. Kaya tayong mga Pilipino ay dapat natin ipaglaban talaga, at ang mga uh, mga Chinese na yan at mga leader ng mga uh, matataas na leader ng China, at ang ginagawa nila ay hindi naman makatarungan at hindi makatuwiran. So uh, nakakainis na talaga tong uh, mga leader to, no, ng mga Chinese, especially sa kanilang presidente, no. 'Yon ang nag-uudyok sa mga sundalo nila at sa especially sa mga uh, Chinese Coast Guard na magawa ng mga pagharang sa mga uh, Philippine Coast Guard. So mga idol, ang itong problema na to ay at talagang napaka-serious, no. So sa akin, komento lang ito. Hindi talaga para sa akin mga idol, hindi na talaga uh, uh, tama ang ginagawa ng mga insect na yan, no? Hindi na hindi na tama ang ginagawa ng kanilang mga uh, kanilang mga leader na nag-uudyok sa kanilang mga uh, Chinese Coast Guard. So sa bagay na yan ay para sa akin mga idol, hindi talaga mag-success yung ginagawa ng mga Chinese sa pag-aagaw ng teritoryo, kasi kahit mga tiwiran pa sila ay talaga namang hindi sa kanila yung uh, West Philippine Sea, at sakop po yan sa Pilipinas. At sinasabi pa nila na Ah, hindi daw alam ng uh, Pilipinas yung kapangyarihan ng China. Sos, nako po. Kung yun po ang sinasabi nyo, akala nyo kasi marami kayong sundalo, marami kayong weapons, no? Para sa panggira, akala nyo dyan kayo magtagumpay. Oh, hindi lahat na uh, away o giyera ito madadaan sa pag uh, tagumpay by using our weapons. No? Alam nyo, uh, sa sitwasyon na yan ay wala kayo sa tama. Wala sa tamang mga Chinese na yan, especially sa kanilang official. Wala sa tama, para kayong mga ulol, no? Para kayong mga asong ulol, no? Sa ginagawa nyo yan, ipaglaban nyo ang kamalian nyo. Akala nyo magsasucess kayo, hindi kayo magtagumpay dito. Kahit akala nyo, iniisip nyo ang mga Pilipino, ang Pilipinas walang uh, kaunti ang uh, sundalo at kaunti mga weapons namin, no? May awa pa rin ang Panginoon, may awa ang Diyos, no? May awa ang Diyos. Yung kapangyarihan nyo, yung kapangyarihan nyo, weapons lang yung ano nyo eh. Saka yung mga sundalo nyo, baka mga sundalo nyo maka, matalsikan nyo ng uh, buhangin ng mga mata niyan. A- ayaw na yan, hindi na yan mag ano, no? Iiyak na yan. Alam nyo, tao lang tayo, no? Tao lang tayo. Maiksi lang buhay natin. Mabilis tayo makaramdam ng sakit. Ano bang pinaglalaban nyo? Yung hindi tamang ginagawa nyo? Pananakop? Para kayo magkaroon ng malaking ano, malaking malaking lugar, ma, malaking ano, malaking masasakupan, no? Malaking lugar nyo, no? Ganyan nyo para mabuhay kayo. Ano ba? Oh, akala ko nga sagana yung mga uh, China. Sagana yun. Progressive yun. Bakit mananakop kayo kung progr- progressive kayo? Oh. Siguro gutom na gutom kayo mga uh, Chinese kayo. Kaya mananakop kayo. Hindi na kayo mabubuhay dyan sa China. Kaya pumunta kayo dito sa Pinas at doon dito kayo mabubu- namumuhay. Kasi doon sa China baka ah nako, baka tambak na kayo doon. Oh. Akala ko nga ang China progressive.
Hindi pala totoo, no? Baka gutom-gutom ni mga Chinese doon sa China. Kaya pumasok dito sa Pinas. At dito ma mananakop ng lugar. Mahiya naman kayo, mga mga Chinese, no? Especially sa mga matataas na opisyal ng China, no? Lalo na sa mga nag-uudyok dyan sa mga kanilang uh, Chinese Coast Guard na maghaharang sa mga uh, mga ship ng Philippine Coast Guard. Wala kayo talagang hiya, no? Mamumuhay kayo sa mundo tapos yung ganyan yung ginagawa nyo, mangangagaw kayo ng teritoryo. Akala nyo, oh, akala nyo kasi sa Pilipinas, ah, uh, napakaliit lang sa tingin nyo. Oh. Ako talaga sinasabi ko ay make sure na ang ginagawa ng mga uh, Chinese ngayon doon sa West Philippine Sea ay hindi magtagumpay yan. Hahantong yan sa uh, hahantong yan sa kahirapan ng mga Chinese. Pahamak nyo lang mga sundalo nyo at saka yung mga taong nais pa mabuhay. Uh, pahamak nyo lang. Kayo mga leader dyan, mga matataas na official sa China. Pahamak nyo lang. Hindi nyo kaya yun uh, uh, i ano, i-control yung mga leader nyo. Nako, mapahamak lang kayo sa ginagawa ng mga leader nyo. No? Mahiya naman kayo. Sakop ng Pilipinas, agawin nyo. Tapos maka, mga tuwiran pa kayo. Kayo pa ang mga haras ng ginagawa nyong panghaharas. Isa sa mga bagay nga nagpapakita na kayo wala kayong magandang intensyon. Baka ang isip nyo at yung nasa loob nyo, oh, mabuti pa yung hayop. Oh, pag sinasabihan mo, ah, makaintindi pa. Pero kayo hindi kayo makaintindi. Inis na inis ko talaga to mga ano to, no? Mga opisyalis to, matataas na opisyal sa China. Oh, lalong-lalo na sa kanilang presidente ngayon.
Ikaw, Xi Jinping, pahamak mo lang ang mga uh, sundalo mo. Pahamak mo lang. Pag dumating ang panahon, oh, pag magkakamali kayo sa inyong uh, galaw, ay akala nyo ang Pilipinas ay maliit lamang at walang mga weapons, gaanong weapons at sundalo. Akala nyo mabasta nyo lang ma uh, aapakin. Hindi nyo alam sa, kan sa, sa inyong ginagawa ngayon ay nagkakamali kayo talaga. Oh. Binigyan kayo ng pabor ng mga Pilipino ng bansang Pilipinas, no, na mag-invest dito, no? Maraming mga uh, Chinese nag-invest sa Pilipinas at dito nagninegosyo, dito kayo nag ah, nag nag-iimpok ng pira mula sa Pilipinas. Tapos ganyan kayo, no? Baka sawa yung mga presidente, ang presidente nyo ay sawa na sa mga sa daming population ng China. Kaya ipapahamak niya na sa gira. Eh, palagay ko ganyan.